Pamunuan ng PNR, positibo at tiwalang matatapos ang North-South Commuter Railway Project sa taong 2028. Si Bien Manalo sa detalye. Rise and shine, Bien. Nasanay na si Freddy Mortel sa pagsakay sa tren ng Philippine National Railways o PNR. Mula tutuban, ito ang nagdadala sa kanya sa Makati kung saan siya nagtatrabaho. Kaya naman nalulungkot siya sa balitang pansamantala munang mahihinto ang biyahe ng PNR mula tutuban hanggang alabang. Para sa akin, eh, mahirap talaga yun. Eh, yun yung may tuloy-tuloy ang operasyon, nahihirapan pa rin ang tao. Madaling araw gigising para lang makasakay sa PNR, pipila. Eh, di lalo pag isasara na. Eh, di ano na ang mangyayari sa mga tao? Lalo maghihirap. Malaking bagay po yan kasi kung magkukommute ka ng putol-putol, magjijip ka, napakatagal. Samantalang kung may pino, ano, mabilis. Portable ka na sa ano, naka-aircon pa. Pero mas nalungkot siya dahil aabutin ng halos limang taon ang kanyang hihintayin bago muling makasakay ng tren. Dagdag -dag gastusin na naman yung magkukommute na naman ako ng ano, ng putol-putol, jeep. Samantalang sa pinman, kung nakasakay ka ng isa, diretso kang lang malaking problema talaga, napakatagal yan. Kaya dapat bilisan nila kung may gagawin sila. Sa kabila nito, kumpiyansa naman ng PNR na matatapos ang North-South Commuter Railway Project sa taong 2028. 873.62 billion pesos ang inilaang pondo para rito. Sa tala ng PNR, nasa 25 hanggang 30,000 commuter ang apektado ng tigil operasyon kada araw. Inaasahan naman na nasa 800 pasahero ang maisasakay oras na matapos ang konstruksyon. Samantala, nakipag-ugnayan na ang pamunuan ng PNR sa LTFRB para umalalay sa mga pasaherong maaapektuhan ng tigil operasyon ng biyahing tutuban alabanga dahil sa gagawing maintenance activity. Ito pong bus augmentation uh, ng PNR po ay is in coordination po with LTFRB ma'am. Uh, initially po doon sa special permit as uh, issued by the LTFRB ay na po yung uh, HM transport ng uh, the number of authorized units initially is uh, 25 units po ng bus, no? Uh, ito pong mga bus na ito ay uh, magsiserbisyo po doon po sa ating mga affected uh, passengers dito po sa rutang Tutuban up to Alabang naging maayos naman po at uh, smooth ang uh, uh, naging serbisyo po ng transport na ito sa ating pong mga affected uh, passengers ito po sa tutuban up to alamang and vice versa lately po no itong mga nakakaraang taon po we are strengthening our uh, the conditions of our trucks and bridges uh sa ngayon po ang i-strengthen po natin dahil yun po yung uh, hindi, hindi, hindi kasama sa NSCR, sir. Matatanda ang pansamantalang itinigil ang operasyon ng PNR noong nakaraang buwan para bigyang daan ang konstruksyon ng NSCR project sa Metro Manila. BN Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.